Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Wala pang isang araw mula nang mawala ang Facebook account ng social media na si Rendon Labador ay na-disable na rin ang kanyang Google account. Ito ang ibinalita mismo ng self-proclaimed speaker sa kanyang Instagram stories. Update niya na ngayong September, binura na ako ni Google. Kahit email, bawal na rin ang Rendon Labador, tanong pa niya. Ayon sa screenshot na natanggap niyang email, nagkaroon ng severe violation ng kanyang account dahil mayroon daw siyang content na nagpakita ng batang sexual na inaabuso at pinagsamantalahan. It looks like this account has content that involves a child being sexually abused and exploited. This is a severe violation of a Google policies and might be illegal, ang say ng website sa kanyang email. Mariin naman niyang itinanggi at sinabi sa caption, saan kaya ito? Hindi nga ako nag-upload sa Y T ng video na matagal ng panahon or kung saan Google man yan, may nag-complain pa rin. Baka nagkakamali kayo ng report. Yon ang sabi ni Rendon. Kahit email ba, bawal na rin. Binura na rin ang aking Google account. Iyan ang tanong ngayon ng social media influencer na si Rendon Labador. Sunod-sunod na naban ang social media account ni Rendon mula sa TikTok at kahapon lamang ng Huwebes ay ang kanyang Facebook account, Instagram, Labador. Sa isa pang I G story, tila nanawagan pa si Rendon sa mga naniniwala at sumusuporta sa kanya kung maaari bigyan siya ng pagkakataon upang ipagpatuloy ang kanyang advokasya. Ang mensahe ko sa mga naniniwala at gustong suportahan ang advocacy ko para sa katotohanan at maitama ang mga mali sa Pilipinas. Kung bigyan ninyo ako ng platform para magsalita ay gagawin ko, ang wika niya. Dagdag pa niya, hindi ko sigurado kung makakapag-video pa ako sa YouTube dahil sa sitwasyon. Hindi ko alam ang propagandang ito para mapigilan nila ako. Ito na lang ang working email ko as of the moment at dito ninyo ako kausapin. Ang pagbibigay niya sa kanyang yahoo dot com email. Pagbabahagi pa niya. Takang-taka rin ngayon si Rendon dahil umabot daw sa mahigit na thirty million ang nagre-report sa kanya sa social media. Ang sabi niya, saan galing ang thirty million na nagre-report? Bakit ngayon lang kayo naglalabasan? Hindi na tama yan. Hindi na reasonable ang mga dahilan ng mga pagre-report ninyo at pati email ban na ako. Ang mensahe pa niya sa publiko. Ang say pa ni Rendon, kawawa talaga ang Pilipinas kung wala ako. Kahit ano na lang basta may ma-report. Magugunitang sunod-sunod ng naban ng social media accounts ni Rendon. Unang-unang na-take down ng TikTok account niya matapos i-report ng mga taong galit na galit sa kanya.
At kasunod nga niyan ay natsugi na rin ang official Facebook page niya na may halos two million na followers at milyon-milyong likes. Ibinalita ito mismo ni Rendon sa pamamagitan ng kanyang Instagram account kasabay ng paghingi ng paumanhin sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Napag-iinitan ng mga netizen ng self-proclaimed motivational speaker dahil sa mga prangka at maanghang nitong mga comments sa mga local celebrities at political leaders ng bansa. Thanks guys for watching and God bless everyone.